At eto na nga mga sir, ma'am. Sa sobrang tagal ng pagpaplano at pag-iipon ng pamasahe, ay nagkaroon kami ng pagkakataong magbakasyon dyan sa Pinas. At pinuntahan namin ang isa sa magandang isla ng Palawan dyan sa bayan ng Coron. At ang napili namin, Sunlight Eco Tourism Resort. Aba, ay maganda at kakaiba ang lugar na ito kasi lahat ng tutuluyan ng mga turista nila ay nasa tubig. Bukod dyan ay limitado lang ang villa nila kaya hindi crowded at makakapagpahinga ka talaga ng husto. Pagdating naman sa view, ay ikaw ang mananawa dahil napapalibutan ito ng mga isla. Pero bago nangyari ang lahat ng yan, ay syempre sabi kami sa aming pamilya na dyan namumuhay sa atin. Kaya sila kaagad ang inuna natin. Dinner time syempre agad dyan kasama ang tatay at nanay ko. Ganon din ang aking dalawang kapatid at mga pamangkin. Binalikan namin ang masayang alaala ng mga pamangkin ko noong maliliit pa sila at tuwang-tuwa naman sila. Sumunod na gabi ay shot naman sa pwesto ng tiyo ko kasama ang aking mga pinsan at mga pamangkin na rin. Kwentuhang walang katapusan at tawa ng walang humpay ang nangyari dyan bandang huli. Lalo na nung tumalab na ang sumpa ni San Miguel. Sa parte naman ni Commander ay nagset sila ng street party at tulad nung nakaraan ay shot-shot na naman tayo dyan syempre. Nagkaroon din kami ng mini reunion ng mga pinsan ko sa parte ng nanay ko pero hindi ko na nakuha na ng video. Medyo hectic din talaga ang schedule kaya hindi na rin ako nakauwi ng probinsya. Paayos neto, paayos niyan. Yan ang naging sistema namin sa Maynila. Pero yung nakabook na nating bakasyon ay syempre hindi natin papalagpasin yan. Kasi bayad na yon bago pa man kami umuwi dyan sa Pinas. Kaya tara, biyahe na tayo papuntang Coron. nine A M ang flight namin kaya five A M pa lang ay umalis na kami ng bahay papunta ng Terminal three. Di bali na magantay sa airport kesa maiwan tayo ng flight mga sir, mga ma'am. At pagdating ng Coron ay meron silang sariling terminal at inihatid na kami ng minibus. Kahit apat lang kami nun ha, papunta sa kanilang mainland hotel. Doon kasi kami sasakay ng speedboat papunta naman sa kanilang island resort. At ayan na nga, malapit na kami sa isla. Hindi pa man kami nakakababa ay talaga namang excited na kami. Pagbaba ng isla ay sinalubong naman kami ng dance performance at complimentary drink. Parang gusto ko na kaagad lumangoy sa dagat eh.
Eh.
At eto na nga ang tinuluyan namin sa isla. Sobrang linaw ng tubig as expected. At etong nakuha naming villa ay kabilang side ng entrance area. Pinaliparan ko na rin ang swimming area na malapit sa amin. Meron silang sariling diving spot, snorkeling area. Kaya kung tutuusin ay hindi mo na kailangang umalis pa sa isla eh. Dito pa lang ay mai-enjoy mo na lahat ng amenities nila. Walang bayad ang kayak, snorkel, paddleboard, bisikleta, at marami pang iba. Kung mahilig kang mag-gym ay meron din sila dito niyan. Spa, meron din siyempre niyan. Ang may bayad lang dito sa pagkakaalam ko ay yung diving equipment at diving instructor. Isa pang maganda sa kanila, ha, kumpleto sila sa empleyado. Tawag ka lang sa reception area nila kung gusto mong kumain at merong mag-pick up sa inyong electric car. At dadalhin kayo kung saan nyo gustong kumain. Medyo dumidilim na, kaya tara, kain na tayo sa isla na yan.
Sir, pick up, sir, Villa twelve sixteen. Thank you.
Break, break na sir. Positive na sa Mangrove si twelve sixteen.
Ang maganda pa sa kanila ay napakaraming option kung saang lugar mo gustong kumain within the resort. At sa gitna ng isla ay meron silang pool na makikita mo ang magkabilang dagat. Perfect para sa akin ang lugar na ito para mag-relax. Pagkatapos ng hapunan ay balik na kami sa kwarto namin para magpahinga. Plakda si Commander eh, oh. Napagod daw kasi siya sa biyahe. Pero iba tayo eh. May konting energy pa kaya nakapag-online pa.
Maaga kaming gumising ni Missus para abangan ang sunrise. Ninamnam namin ang napakagandang view habang sumisikat ang araw. Nakaka-relax din panoorin ang mga isda na nasa baba lang namin habang nagkakape. Ayos! Maya-maya ng onte ay nilakad lang namin ang resto para mag-almusal. Libre siyempre ang almusal, kaya hindi namin naatrasan yan. After ng almusal ay dumating naman ang inarkila naming bangka para naman sa island hopping. Let's go! Sa biyahe pa lang ay sulit na ako sa ganda ng mga isla. At ang una naming pinuntahan ay ang Coral Reef para mag-snorkel. Para akong nasa ibang planeta pag nasa ilalim ako ng tubig habang pinagmamasdan ko ang mga isda at iba't ibang kulay ng mga corals. Nakalimutan ko panandalian ang mga problema ko sa pag-snorkeling. Hindi pala lahat. Mga lima lang. Sa lahat ng activities na ginawa namin dito sa Palawan trip, ay eto ang pinaka nagustuhan ko. After ng snorkeling, ay dito naman kami nag-lunch sa isla na ito. Hipon, liempo, at inihaw na pusit ang pinaluto namin sa trip na ito. Saka isang pakwan lang at okay na yon para sa amin. Kasama na ang tour guide at dalawang bangkero. Naligo din kami dito pagkatapos kumain at ang sunod na destinasyon naman ay ang Kayangan Lake.
One, two, three. Ah, harap ka ba?
Sinamantala na rin ng mga anak ko na magpa-picture habang papalapit kami sa isla.
Ito na lang picture ko ah.
Mga ilang shot kaya yan sa camera ng kapatid niya. Tara, paliparan natin itong Kayangan Lake.
Yung mga picture na kadalasan nating nakikita sa social media ay dyan kinukunan yan. At pipila kayo bago kayo mapicturan ng guide nyo. Diyan din kinukunan yung iconic shot ng Kayangan Lake na meron yata ang lahat ng mga dumayo dito. Sa kabila naman ng bundok na yan, ayun na nga ang Kayangan Lake. At syempre, nagpa-picture tayo dyan. Balikan natin yung aerial shot at mapapawaw ka talaga sa ganda ng Kayangan Lake. Sunod namin pinuntahan ay yung shipwreck, pero sa dami ng tao ay hindi na malinaw ang tubig, kaya hindi na kami nag-video. Hindi na nga namin napuntahan ang Twin Lagoon eh, kasi four thirty na kami nakaalis ng shipwreck. At eto na nga yung mga picture memories namin sa Kayangan. Hindi namin nakasama sa island hopping si Commander kasi nagka-motion sickness siya doon sa kwartong tinutuloyan namin. Kaya kami tatlo na lang ang bumiyahe. At dahil solo namin ang bangka, ay sinulit namin ang snorkeling area at Kayangan Lake. Ito lang talaga ang advantage pag solo mo ang bangka. Kaya kahit mag one to sawa ka sa isang area na gusto mo ay pupwede. Pagkahatid sa amin ng bangka pabalik sa resort, ay humirit pa kami sa swimming area at sa wakas ay nakasama na namin si Commander. Pero hindi pa rin siya naligo. Masama pa din daw talagang pakiramdam niya kahit maghapon na siyang natulog. Yang two-story structure nga pala na yan sa likod namin ay ang bar nila. Diyan ang inuman ng mga guests sa gabi. At sa tapat lang mismo niyan, diyan din sa likod namin ay ang snorkeling area. Lahat ng isdang nakita namin sa island tour kanina ay nakita din namin dyan. At ang highlight sa area na yan ay ang walang kamatayang Nemo, siyempre. At sa kasarapan ng ligo namin ay nangyari na nga ang hindi inaasahan.
Yeah.
Hello po.
Hello.
I'll give you last five minutes po, then after nun up na po tayo po.
Ah, sige, sige.
Okay po.
Let's go na, tapos na, finish na. Grabe naman si Sir, oh. Ninanamnam pa namin ang beach eh. Pero hindi pa kami natapos dyan. Lumipat naman kami sa pool.
So I pay for most. I so I use them for something for most movies, but she will try.
Walang tapon sa ganda ng mga setup nila dito.
She wants to pay for things too.
Pwede ka ding umorder ng drinks habang nasa pool ka.
So she will sometimes like steal the get steal the bill first, especially especially for like you know like cheaper.
At meron ding bilyaran sa taas lang ng konti ng pool. Oh, it's following you now. Still following you. Lost. Lost. You lost. It's dark. It's dark. Yeah, pick you up. No, not yet. There you go. Yeah. <laughs> O, tara na. You done? Oh, Pagkatapos ng swimming, ay nag-reserve naman kami ng spot para sa hapunan at andyan na nga ang sundo natin.
Pati pagtayo mo. Alright, let's go.
Tara! Maghapunan. Oh, dyan ang service namin. Kirk.
Wait, sa likod tayo.
Yes. Lagyan natin.
Bed.
Ah, nice.
fifteen seventeen.
Basket. Anong pangalan nun? K-Pot. So, K-Pot tayo for tonight. Dito sa Sunlight Ecotourism Resort. From our villa to K-Pot. Hi.
Hi. Hot pot, baby.
Are they all the same time now?
You. Oo nga eh.
Excuse me, sir. Taasan lang po na natin yung unti yung mga...
Ayun. Ayos.
I don't think I've even made enough money to pay for this trip for my entire working duration.
Six two ninety.
No, I get it. No, I think you can.
Oh my god, once you travel more and you see what's out there,
I want to travel to N Y C. It's free, it's easy, it's accessible.
beautiful. Beautiful. Six two ninety.
You don't even have to pay much to travel well. Did you see how good the canyons were? I mean, the
Nag-sign ka na? O J, sir?
Magkano?
we went to Delaware.
Six, six, four, nine.
The Delaware, the river gap.
Seven to. Okay.
That was so good. It's the same view as earlier at the cliff. I fully agree.
Nang hindi pa natikman yung
Eh.
Papapasikay.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Hingi ka na isang cup. Sabi ko.
Saan ba hingi?
Sa kanya.
Ay, sa kanya rin? Eh. Papapakin pa ba?
Ayaw mo?
Yeah.
Just leave it, Mom. It's not that much.
Lagyan mo sa bag mo.
Dating gawi pa rin kami mag-asawa pagkagising. At nagpicture-picture na din kami habang nagkakape. Para meron naman kaming pang Facebook profile. Sinundan namin yan ng fish feeding. Tara at nagpapakain na yata ng isda ang anak ko. Ang sarap ng pakiramdam na paggising mo ay nandyan lang sa tapat mo ang mga isda. Parang gusto ko nang hulihin at ipaihaw eh. May nakita din kaming stingray at baby shark sa area na yan ha. Hindi lang namin nakunan. Siya nga pala, bawal ang fishing sa buong isla na ito. Kaya siguro napakarami talagang isda.
Grabe siya, no?
At dahil last day na namin, ay nilakad namin ang beach for the one last time.
It's not following you.
Para naman masulit namin ang ganda ng islang ito. Let's go!
No, it's not.
Oh, bakit papalayo siya?
Sinusundan ko lang. Ano pala, sinusundan ko lang tayo. By the beach. Yeah. Alam ko, control ko na lang. Init. Iikot naman yan. Kasi dalawa. Naiwan yung dalawa.
Balik.
Yeah. Balik.
Ang daming maliliit na isda.
Hmm. Ayun, no?
Ayun, oh.
<clears throat> Kita yung maliit na isda?
Pwede, ang dami, oh.
Yeah. Ha? Hindi naman.
Ay my God, kawawa naman yung fish.
Buhay pa?
Babae pa. Go, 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 swim. Oh my God, I saved her. I saved the fish. Aww. Hi, fish. Pochi! I saved you. Aww. Palaki ka. Pagbalik namin dito, malaki-malaki ka na. Ano siya na-stuck? Yeah. Oh. Yeah. Ah. Siguro ang saya-saya niya. Oh, may baby na siya. Yeah.
Oh, may crab po. May crab po.
Saan?
Nag-aano eh.
Gumagalaw? Ay. Yeah. Let's go tayo doon.
At dyan na nga natapos ang bakasyon namin. Habang ang isa namang speedboat na yon, ang malamang napapalit sa amin. Lipat kaya ako dun. Sige na nga, isang video pa na kunyari masaya. Pero yung takbo ng utak ay nasa resort pa din. Till next time mga sir, mga ma'am, and God bless.